You know, for today's video guys, ay tayo didiyok muna at uh, makapaglibot-libot man lang. So ayun na nga guys, tara puntahan natin yung isang sikat na uh, ano, dinadayo ng mga turista rito. Tignan natin kung ano yung itsura doon, kung gaano kaganda. Tara, let's go! Ang layo na ng nilakad namin, hanggang ngayon di pa rin kami nakakarating. Ayan, palubog na yung araw. Ang ganda tignan. Ang ganda ng bundok na yan guys. Tignan natin mamaya pag malapitan. So ayun na nga, medyo malayo-layo ng ating nilakbay. Hanggang sa nakarating kami dito sa bundok bato, bato. Ano, ito nyo. Ang ganda ng ano dito oh. Yung mga kuweba-kuweba. Ano.
Ay, naalala ko na.
Saka ang daming ano, ang dami rin namamasyal dito. Yun oh, ang daming mga tao sa taas. Sa taas. Aakyat pa ba tayo doon?
Dapat kanina pa pala ako nag-live.
Ang taas eh.
Dapat kanina pa ako naka-live.
Hiningal ako. Wow, tignan mo naman ang view rito. Ang ganda. Oh. Kaya lang medyo ano na, medyo madilim na, kaya hindi na masyadong kita.
Yan. Oh. Sa tinagal-tagal, nakagala din. Oh.
Bigla akong ginutom kalalakad ah. Aakyat dito sa bundok ng walang hanggan. Ay, Diyos ko. Ayan, tuloy lang, akyat tayo. Bira lang mangyari to. Makapag day off. Kaya kailangan samantalahin natin yung mga magagandang tanawin dito. So, ayan, medyo mataas na tayo. Ganyan sa baba. Diyos ko po. Ayan, naakyat natin natin, medyo matarik pa.
Delikado.
Madulas, wag na tayong tumuloy. Wow, disgrasya pa tayo. Okay na dito.
Mm.
Ayan. Huwag na natin pangarapin na makarating pa dun sa tuktok. Baka mapahamak pa tayo. <laughs> Diyos ko Lord, ang ganda oh. Oh.
Apo.
Wow, sulit. Ang ganda ng tanawin. Ang sarap sa mata.
Mm.
So ayan, pababa na kami. Ay. Para maka, ano naman. Pagpaik ng konti. Sus ko, napakadulas ng daanan. Ay, naku, Diyos ko po. So ayan, hanggang dito na lang muna guys. Kita-kits na lang tayo sa susunod na video. Babu!